Good day guys! So, ito pala yung aking 3 weeks old na Brahma chicken. Alam nyo guys, kasi laki na siya ng inahin ng native chicken. Yung laki niya guys, although 3 weeks pa lang siya, ganun na siya kalaki. Kaya, yung sinasabi ko sa inyo guys na inaabot siya ng 5 kilos or more than 5 kilos, achievable pagka naalagaan mo siya ng maigi. So yan guys, mabait siya. Kasi nung pagkalapag ko pa lang sa kanya, dyan lang siya, hindi siya masyadong lumalayo. Unlike ibang chicken, di ba, pagka nilapag mo, kakaripas siya ng takbo. Pero siya, yung Brahma chicken, napakabait niya. So kaya nga, pwede mo siyang gawing pet guys. Kaya kung gusto niyo mag-alaga guys ng Brahma chicken, so ito na yung pagkakataon. So yan guys, ang aking Brahma chicken na 3 weeks old pa lang siya guys. Kitang-kita niyo naman siya guys, oh. Ang laki na talaga niya. Kaya nga nakakatuwa.